Magandang tanghali po, uh, Ka Roger T V. Kinukunan ko lang po ng view itong aking ginagawang taniman. Ayan po, talagang pababang pababa. Tarik talaga, tarik. Dito po ako sa kataasan. Kakuha lang ng view. Ayan po ang kabila ng aking gagawing halamanan. Uh, ewan ko anong barangay na yun. Dito po ako sa kabila ng creek. Ang kabila po ng baba ay creek din. Paakyat din doon sa kabila na yun. Ayan pa po ang mga subdivision na ginagawa pa rin na hindi, hindi ko pa <laughs> nalalapitan yung lugar na yun. Dahil nga po panay bangin ang mga nasa baba. Dito po ako sa kabilang creek na gagawin kong taniman ko. Okay din po, maganda rin po ang view. Dito po ako sa kataasan ng ano, nakasilong ako dito sa malaking puno. Ayan po, malaking puno. Ito po magiging silungan ko pagka ako'y nagtatanim-tanim na. Malilim po dito sa malaking puno. Yan po ang kanyang itaas.
Diba po? Nasa gilid po ito ng subdivision. Ito po ang subdivision namin. Regina Subdivision. Andito po ako sa Tawid Bakod. Ah, ewan po kung sino may-ari na nitong creek na to. <laughs> Bahala na po, basta hinawanan ko, magtatanim ako. Palagay ko po na may wala nang may mga personal na may-ari nito siguro eh. Talagang ito sa ano na sa public, uh, public na po itong area na to. Ako'y uuwi na eh, pero akin munang i-binidyo. Hindi pa po kasi masyado nag-iinit. Kaya ito aking tinabasa, hindi ko pa nasisindihan. Yung mga dati-dati na nagsipagtanim siguro, mga iniwanan na, dahil napakatarik. Ay, ako na lang ang mag, uh, dire-diretso. Tatamnan ko po ito ngayon ng kalabasa, tsaka sayote. Yan po bagay sa creek. Pero ano ko rin ng kamatis. Bahala na ang kamatis. Sige po mga Ka Roger T V. Salamat po sa inyong pa-, uh, pagsama sa aking pagpapa sa aking pagpapakita ng aking palibot, paligid ng aking gagawing taniman na okay, magandang tingnan ang view. Sige po mga Ka Roger T V, babay na po. Uh, hinihiling ko naman po sana Nakakatuwa din ninyong makapag-like, share, and subscribe. Salamat po. Paki-comment na lang po kung ano ang inyong mga saloobin sa amin, sa aking video. Maraming salamat po at magandang tanghali po. Bye-bye na po.